Ayan.
Tiningnan ko 1,000.
Ayan.
Jackpot.
Yung mga mamaskuhay, pumunta na dito sa amin. Ngayon, dahil nga napuyat, kagabi, nagsimba, anong oras na kami natapos, kagigising ko lang, kaya sabi ko bumalik na. Ngayon, meron tayo ditong, ano, 10, ano, yung sobre na naglalaman ng pera na gift nila. Ngayon, ang sabi ko, gift. Gift.
Ano yung restaurant, restaurant?
Ayan. Ayan, ang laman nito, syempre, di naman tayo mayaman, no? Para lang masaya sila. O, di ba? At yung mga inaanak ko pumunta daw kanina. So, ngayon, yan. Siyam na lang pala to, siyam na lang to na piraso. Sila yung pipili ng regalo na makukuha nila kung magkano. So, ang laman nito, merong 1,500. Ang pinakamaliit na bill is 50 pesos. Tapos, ang masaklap pa, kung ang makuha nila is yung empty. <laughs> Meron ditong walang laman, no? So, paswertihan to kung sinong magaling pumili sa kanila. Sila yung pipili ng regalo nila, guys. Panoorin ninyo, ah. Yan, oh. Dito, ante, halika dito, ante. Hipo, oh, hipo. Yan. Sila pipili ng ano, sila muna ang mauna ngayon kasi yung mga inaanak ko wala pa eh. Babalik lang daw. Yan nga, kagigising lang natin. O, yan. Oh.
Bakit?
Halika na dito, ante. Hawak ka dito, ante. Para alam mo, kasi si Shikay na parang may, halika dito, Angel. Oh, hawak, hawak.